Ayo! Parcel! Ayo! May tao diri.
Ayuha lang na may tao dara sa sulod.
Ayo! Ayo!
Nang hayhay pa man to gay na. Nara.
Parcel! Ayo!
Kusgi kusgi lang dong basi natulog to ba.
Ayo!
Kusgi mo tingog basi nagtanaw tong T V. Madunggan.
Ayo!
Ayun ka na madunggan.
Ayo!
Kana, kusgi pa, kusgi pa.
Ayo!
Kana, kana, sige pa. Kusgi pa gamay.
Nay tao diri!
Ay, para ka na ka.
Palihog ko claim sa inyong parcel! Ma!
Kung di, di yung mami, tuktukan na lang.
Gawas nila!
Tuktok na lang sa iyahan, araman dira asasin.
Maluoy ka ba? Gawas nila!
Wag ito ka dong.
Ma!
Kuski pa.
Ma!
Tuktukan na lang na dong.
Ma'am, kabalo ko na kanira ko. Ma'am, kabalo ko na kanira ko.